Ina mo, blue blink.
Ka na ba namin?
Ito na ang ganti ng api. Bobo, hindi to, hindi, dito, hindi, hindi tumagos.
Putang ina, lahat ng tinira mo, di tumama.
<laughs> Akala ko tatagos. Ito, tama to. Balls, tumakbo ka. Buti na lang may harang doon.
Ayun, putang ina, may tira pala siyang ganito. Huwag kang magbi-B T X.
Gago yun, na B T X to. <laughs> Go!
Gago, ba't yellow ako? Parang nga ako. Tang ina, patay.
Patay ka?
Hindi, yung pet ko patay.
Kaya lang, nandito na si <laughs> Ig, si Blazamut version two point zero. Oy! Blue Blink!
Ayun.
Buti na lang.
Tang ina mo, patay ulit.
<laughs>
Dalawa na namatay sa akin.
Tiwala ka sa akin, Balls. Hanggat nabubuhay pa yung mga anak ko dito.
Ito, ito ang pag-asa ko.
Ako babawas dyan.
Ito ko.
Nandito na si Bla-, si Blazamut two point zero.
Ang ina, lahat ng dala ko, puro kahinaan sa kanya eh.
Dragon ba? Ay, oo nga pala. Dra-, Dragon nga pala si Orsox, no?
Oo, oh, Dragon Lightning. Ayan. Ayan, isang B T X lang, patay na. <laughs>
Kaya dapat ingatan mo, no? Kaya lang to, si Catrice may Ignis Rage na eh. Uy, huwag mo ta-, tignan. I-solar beam mo, ti. <laughs> Titignan niya. Ayan, sunog na yan.
Kaya nga eh.
Tagal eh. Ayaw bumuga ng skill eh. Pinag-iisipan niya eh. Lalabanan ko ba tong kabayong to? Ay, oh, puta na, tig fifty-two oh. Ay, na-cancel! Ikaw nga muna, Meglok. Hmm, putang ina mo. Pusa na shiny yan. <laughs> Ang ina mo. Mabilis ka na mag-drop. Kaso yun, isang libo. Ikaw muna, Blasa mo. Blasa mo two point zero.
Sunugin na lang muna kita dahil magaling ako! Gago, gago, pat- patay ang mga pet ko.
<laughs> Gago yan na, Balls.
I'm alive. I'm alive in B T X.
Balls. Balls. Huwag ka nang papatama ng B T X, Balls. Nagmamakaawa ako. Kailangan mo ko pa-prehitin. <laughs>
Hindi, kaya andito ako sa may bato.
Doon muna sa gilid. Sige, ako muna bahala.
Dito ako sa may bato, sige.
Yung ano mo ah, na yellow ah, baka makombo ah.
Tangina mo. Dito ako sa may bato, kaya nga nagtatago ako sa may bato.
Ayan, burn uli siya.
Kaya nga nagtatago lang ako sa may bato eh. <laughs>
Ikaw nga muna, Katres.
Sige, ayun, hindi. <laughs> Dito ako nasa bato ako. Ito pala magandang paraan dito eh. Sabihin mo, pagtitira mo, hindi ko nakikita ah.
Sa akin na, sa akin. Hindi ako natatakot sa'yo eh. Masunog ka uli. Solar beam. Yun lang, na-yellow ako. Pero okay lang. May shield pa rin ako. Laki talaga ng tulong ng def. Ayun, putang ina, kinain niya.
Hmm, tangina mo. <laughs>
<laughs> Kinain niya yung dalawang pakpak, patay siya. Wala, malambot yun eh, may brittle.
Tangina ni Shadow Beat, tingin ako sa kanya. Nakatingin mo, nakatingin lang siya bago siya tumira eh. Sige, may dalawa pa akong pet mo. May tiwala ako sa... Oh! Uy!
Fast hands. <laughs>
Sorry, medyo mabilis na kami.
Ano pa, naalala ko dito, parang Velkhana kinakalaban natin, Balls eh. <laughs>
No. Tangina, pag nakuha ko to, bibreed ko talaga kagad to.
Oh.
Uy! Mali yan. Dalawa na lang pet ko mo ha.
Sige lang, meron pa ako dito. Hindi ko pa pinana-, pinapalabas yung pang-heal ko eh. Dapat yun yung papalitan ko. Naramdaman ko parang hindi kailangan eh. Alam ko kasi matutunaw yung mga Pokemon mo <laughs> agad.
Puro pang, pang ano eh. Pang gera, patay na din si Virus.
Ayun, putang ina. <laughs> Gago, tumayo lang yung isa ko. Ikaw, ikaw nga muna. Baka pagod na sa buhay eh.
Bolt, natira ng yelo ah.
Sige, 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 nakikita ko. Ma- Yung update ngayon, hindi na ako nag-ano eh. Hindi ako naglalag.
Oo nga, inayos nga nila eh.
Pero nakikita ko kagad kung ano yung gagawin.
Yan, sunog. Yan na! Wala! <laughs>
Ah, di ba? <laughs> Sabi sa'yo eh. Ang ganda nun sa Gonggo eh. <laughs> Sige, break ka lang mo.
Sige lang, binabawasan ko dito.
<laughs> Ang ganda ng gina... Ang ganda ng... Ang ganda na taguan dito. Kaya pala may mga gantong ano. Tumatagos lang yung ano, yung up, ay yung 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 icicle breath niya.
Yung Getsuga.
Ang ina sa akin na naman nakatingin.
Ayaw pansinin. Siya yung galit.
Oo, ayun. Galit na galit sa akin.
Wala, wala ka na raw kasi. Papaalisin ka na raw niya. Umu- Kailangan mamatay nito eh.
Sabi siguro nito, tangina ito huhuli sa akin.
Kasi pag ito yung namatay uli, irereso ko siya, mamamatay silang dalawa. <laughs> Gago, ginagamit niya rin yung bato. Kuha ka muna.
Tangina, mas matin mas mas mas, mas matalino naman tayo. Oh,
Ayan ah.
layo talaga ng ring. No! No! Huwag ka mag-B T X, huwag ka mag-B T X, putang ina, mamamatay ako. Kailangan ko magpara dyan ng shield.
Sige lang. Ayan na, B T X siya.
Alam ko na kung anong pangontra ko dyan. Lalabas ko na si grappling. Oops! <laughs> Lalagyan ko lang ng shadow.
Yung grappling hook parang ano eh. Ayun, putang ina.
I-print nga yun eh.
Hmm, putang ina mo ha.
Oops!
Ito kalaban mo eh.
Yan, pagkakataon tumira ni Shadow Dick.
Kaso, <laughs>
Blind mo, blind mo, i-blind mo.
hop!
Oops!
<laughs> Hop! Tangina, may mga joke.
Sa akin na naman ako tingin. Oops! <laughs>
Gago si Shadow Vic, nag-iisip kung aatakihin niya. Tangina, nakaharang yung Shadow Vic mo.
Kaya nga, yung,
Yun yung...
ang tamad nga eh.
Kaya nag napepeste nga akong ano yun eh, gamitin eh. Ang tamad, ang tamad niya nakatingin, nakatingin lang.
Hindi ako tinamaan, Balls. Ang galing ko. <laughs> Akala ko mabawasan yung shield ko eh.
four K na lang yun. Ayun, no, tignan mo.
Hindi.
Titignan,
Mas mabilis nga natin napapadrop yung buhay eh. Hindi, pag, pag nakuha natin to, ito panlaban natin dun kay, ano, kay Jet Dragon.
titignan muna ni Shadow Vic.
Kasi kay kahinaan niya eh.
Oo, oh, hindi. Gagawa tayo ng dalawa mong eh, di ba?
Ito yung kahinaan niya eh. Yan, sapakin mo. Putang ina. Kalahati yung buhay <laughs> ni Blossamot eh. <laughs> Kaya pinag- pinag-iisipan ni Blossamot kung aatakihin niya na o hindi.
Tangina, kaysa naman si Shadow Vic. Putang ina, titignan muna. Para may Geiger counter to si Shadow Vic eh. Eto, titira na ako. Oh! Grappling hook! Itong pangontra sa'yo, nakaisip.
Hindi na lang.
B T X na. Ah, tignan mo, nakatawa nga si Shadow Vic.
Gagawan ko nga ng saddle to si ano. Ay na mo, sasakyan ko na nga muna to para makatira. Ano mo ah. Total, si Balls naman hinahabol eh.
Gago. Ayun, yun, yun. Sige, sige, hindi ako patay. Nakasak lang shield ko. Pero ayos pa naman siya.
Aray, aray, aray! <laughs> Palit, palit. Ikaw muna, katres.
Ayun ako, di na lang buhay ni Shadow Vic mo. Oras na para barilin ka muna.
Hmm, yan, putang ina mo. Tigpo forty-five oh.
Uy!
Putang ina mo! Na-cancel yung <laughs> Na-cancel yung solar blast. Uy, ma-burn ka.
Hindi na galit na galit sa akin.
Balls!
Yun!
Ito na. <laughs> Ito na.
Wag naman, wag naman, wag naman. Babalik ako, babalik ako. Wag na, wag na, wag na.
Sige, D P S ko na lang ha.
Oo. Babalik ako, babalik ako.
Balls, malamig dito ha. Kuha ng shield ha.
Hindi, may thermal ako dun. May thermal pa ako dun. At saka yung...
Kuha, kuha ka ng pangpalit muna ng Pokemon mo.
Oo, oo, yun nga, yun nga din gagawin ko. Kalma.
Sakto, madami akong Yveltal eh.
Ano, babarilin ko na nga muna to para bumaba pa. Susa ko.
Balik na ako.
Sige, kaya pa.
Hindi, may Yveltal ako, may Yveltal ako. Pabalik na ako. Puro portal ako.
Gago, babarilin kita.
Naririnig, naririnig ko na yung victory song.
Tangina, tumakbo na siya. Pupunta tong gagong to. Hoy, bumalik ka dito.
Barilin mo, barilin mo. Baka inahabol ako eh. Lapit na ako.
Ikaw nga <laughs> hinahanap, gago. <laughs> Nandito na yung weakness nung kasama niya. Kailangan ko patayin gago. <laughs> Gago, ikaw, tal- ikaw talaga yung trip balls.
Oo, oh, ayun nga.
Inaabangan ka niya. <laughs>
Gago.
Dalawang libo na lang. Yan. Ay, putang ina na. Cancel ang pucha. Bad trip. Nasaan na tong gagong to? Ikaw tina-target talaga, oh. Ayun, oh. Tumitira, oh.
Gago, namatay na naman si Susa ko.
Ikaw nga yung tina-target niya. Yan, ako na pansinin mo. Gago ka. <laughs> si, si Fenris. one nine na lang.
Ay, gago, ang kunat ni Fenris ah. Oh, hindi namatay si Fenris oh.
Apoy yan eh.
Ang ina mo, yan na. Gago ko, yan na si Tarak. <laughs> Ito na si Tarak.
<laughs> si, si, si Scorpion King.
Ina mo ah. Yan na si Tarak. Armor is damaged. Palit tayo. Gago, ba't cold ako?
Di ba namatay si Tara?
Gagabi na, bilisan natin.
Magkano ulit si Anubis.
Sige, binabawasan ko sa abot ng aking makakaya, boss.
Tatago na ulit ako dito. Tangina, galit na galit talaga sa akin.
Rest muna ulit. Ikaw, Katres, puno na yung buhay mo. Ah, teka lang. <laughs> Hindi ko nawala yung kanta.
Bakit nasa na siya?
Pumunta dun sa dulo, tumakbo. Tangina mo, bawal magpahinga. Yan, puno na yung buhay ni Blossom. Tingnan lang, boss. one two na lang. <laughs> Hop. Yung thermal undershirt mo, boss, ha.
Suot na, suot na, suot na.
Yan. Pwede na siguro, boss. Hindi, pababain pa natin. Mga five hundred. Ilang percent?
twelve percent.
Kaya babayain pa natin.
Mga five hundred siguro. Sige, binabaril ko na rin.
Hampasin ko yung stun button, ha. Ayan, balls. Ang ina mo, mahuli ka na. <laughs> Hampasin ko nung ano.
Sige, putang ina mo, ispaman na kita.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Yan! <laughs>
Yun! Oh, bato! Oh, demonyo!
Okay, stats.
Tatlo! Tatlo! Tatlo yung